Pinag-aaralan na ngayon ng Department of Health o D O H ang posibilidad na huwag nang isama sa makikinabang ng zero balance billing ang mga pasyenteng nasangkot sa aksidente dahil sa paglabag sa batas trapiko tulad ng mga driver na lasing o hindi nagsusuot ng helmet. Sa unang tingin, makatwiran ang panukalang ito. Bakit nga ba dapat sagutin ng gobyerno at ng taong bayan sa pamamagitan ng buwis ang gastusin ng mga driver na malinaw na nagpakita ng kapabayaan sa sarili at sa kapwa? Ang zero balance billing ay nilikha upang magbigay ginhawa sa mga pasyenteng walang kakayahang pinansyal, hindi upang isubsidize ang kapabayaan o i-reward ang mga lumalabag sa batas. Ngunit dapat ding isaalang-alang ang masalimuot na usapin ng karapatang pantao at serbisyong pangkalusugan. Ang ospital ay hindi dapat maging lugar ng diskriminasyon. Kapag buhay ang nakataya, una at higit sa lahat, ang dapat gawin ay iligtas ito, anumang uri ng pasyente siya. Hindi rin maiwasan na may mga pasahero o inosenteng biktima na kasama sa mga aksidente na maaring maapektuhan ng masyadong istriktong patakaran. Mula sa datos ng D O H nitong Hulyo, malinaw na may krisis sa kalsada. five thousand eighty-three road crash injuries kung saan higit sa three thousand ay may kinalaman sa motorsiklo at, uh, sa bilang na ito, mahigit three thousand ang walang helmet habang daan-daan ang lasing. Sa dami ng kaso, malinaw na hindi sapat ang kasalukuyang pagpapatupad ng batas trapiko. Kung gayon, imbes na limitahan ang access sa zero balance billing, mas nararapat na paigtingin ng pamahalaan ang mahigpit na pagpapatupad sa batas trapiko, information campaign at preventive measures. Ang tunay na solusyon ay hindi sa ospital nagsisimula, kundi sa kalsada. Sa huli, dapat manatiling gabay ang dalawang prinsipyo, pananagutan at makataong pagtrato. Pananagutan ng driver ang sumunod sa batas, ngunit tungkulin ng pamahalaan na tiyakin na walang Pilipinong maiwasan sa ospital dahil lamang sa kakulangan ng pambayad. Kung magtatagumpay sa tamang balanse, maaari nating mabawasan ang bilang ng mga aksidente nang hindi sinasakripisyo ang karapatan ng bawat isa sa serbisyong medikal. Yan ang ating Bombo News Analysis. Ako si Bombo Carvin Gamad, Basta Radyo. Bombo!